So today we're passing by at Hinabian River. So ayan, bugsay-bugsay muna kasi hindi pa pwedeng paandarin yung makina ng bangka dahil mababa pa yung tubig.
Yan.
Unsa ni dagat gyapon ni?
Sagol.
Ah, bukana. Dito magikan oh. Dito. Kasud, abi na wala na ni agianan kay mura man tog sirado na didto.
Sarado nga, di ba?
Murag sirado nga tingnan eh. Asa ta paingon Palawan?
Ayun pa sa Spillway Dam.
So ayun na nga guys, as we passing by on this river, so this river is mixed with salty and dili salty char. So ako gina siyang gitilawan ha para sure jud ko nga di kay siya para di kayo siya tabang. So ayun na nga, action may kabalaka ani. Actually ako ra diay nabalaka ko ba kay advance kay akong hunahuna no, kay makahinumdum man gyud ko ba nga mura siya Amazon River ba unya.
Tabang-tabang gid ay gamay.
Dilawan nimo?
<laughs>
Tapang halo-halo na.
Di kay na parat.
Knowing ang Amazon River kay daghan binag mga anaconda or kaya mga crocodiles. So pulbaan jud ko ani gamay ba. Nya ito na nga, nakita na day namo ang kuan dam. So nangutana ko sa kay Uncle Captain nga, "Kul, asam ta moagi diha, kul, nga sirado naman na, kul?" Unya ila din kong gibinuangan og tubag nga <laughs> mukatkat daw diha ang pambot <laughs> aron daw may makatabok. So wala ko kabalo nga diha mao naman diay niya mo ang last stop adventure nga diha ra mi diay mga ligo kay mao naman diay ni siya ang Spillway Dam. So ignorante lagi kay no, so nangatawag gid sila sa ako. So sa dihang nakalingaw na din kay mi og pangaligo kay patsyadam kay diha maligo kay tabang na gid na siya, pure tabang na gyud niya ang para sad nga mabanlawan mi kay grabe na gid namong parata kay tibok adlaw na gyud mi grabeng kaligog dagat. So karon matagbawan na gyud mi, mabanlawan na gyud among kalawasan sa tabang. So diha mga naog na mi diha aron niya, grabe na din among ligo-ligo diha. So picture picture, basta tanan ganap amo na gyud gisulit kay para nga patsada gid among entry ba. So karon mga naog na mi kay mga ligo na dayon mi diha.
Meron ba dito nag-video sa Bulacan? Ha? Ha? Eh, dito. Dito mga kayo dito para makita kay mama. 1, 2, 3, 4. Sulit talaga yung ligo mo ko. Wala pa kalamanan ko. Manog, manog na talaga gano'n. Oo.
Grabe kita sa bukid oh.
Oh, diha mo akyat o padung.
Pagbalik man, lugsungon.
Challenge talaga to. Pangtibayan ng tuhod. Survive ra. Woo! Survive! Woo! Pagnaog ani ron, saan ni pagnaog?
Patiritit.
Patay. Yung mga hindi mataga bukid.
Oo.
Di makarelate kasi sobra katungas. Mahina ang tuhod. Kaya? So grabe kabahada. Oh, inana siya kabahada. Pero may mga damo naman, mga kahoy-kahoy sa gilid. Hawakan mo lang para hindi ka madiulos. Agoy, Ginoo ko. Oops! Lisngag atong ilong ani ay.
Grabe ka kapoy. Sakit <laughs> ang siki. Pero survive gyapon, naabot nami oh. Mao na siya. Finally. Nakaabot nami sa Mount Everest. Whew! So mao na siya ang dam. Mao na siya ang dam. Tura sila nauna. Nauna. Dito mi nangaligo. Dito sa baba. Dito sa baba. Dito mi nangaligo. Unsa ni dagat?
Tubig.
Amo na ni tubiga? Ah. So mao ni siya. Kurt! Grabe ka tumoy! Tura sila kay di sila makasaka. Kami ra diri nag-adventure. Tura ang damo. Kuan na siya tabang. Pero parang dagat, no? Sa ni Sadam?
Sabang, Sabang.
Sabang Dam kasi tabang ang dagat.
Kung maglisod ka Sadam o Singdam.
Para siyang dagat pero hindi siya dagat. Para siyang lake pero hindi siya lake. Dam to siya. Ang tubig parang lake sa dagat kaya naging river. Doon namin inakyat yan oh, yung may yung maliit na daanan dyan na nakaslide. So pagbaba namin dyan ngayon, makaslide na kami kasi mahirap na siya ipagbaba. So ganun siya kalalim. Bye bye, and we are going to downstairs over here. So let's go, guys.
So, ito na nga. The adventure is finally over. So, ito na. Pauwi na nga kami. Ayan, so doble ingat. Ayan, nauna na yung mga uncles at yun si Habi na sa likod ko. So, medyo nahirapan ako, guys, pagbaba. Nung pag-akyat, hindi ako masyado nahirapan. Pero dito sa pagbaba, as in, sobrang hirap kasi yung lakas mo sa tuhod, kailangan mong i-control. Medyo madulas, may mga bato na lutang, pag naapakan mo, ayun, gugulong yun, pati ikaw gugulong din. Kaya sa hindi inaasahang pagkakataon, ako talaga ay nadulas dyan. Ayun, kaya Memorable yung aking pag-akyat dyan sa may spillway kasi nga mayroon akong remembrance sa balakang, ang laki ng pasa ko. So, nakahawak ako sa mga gilid-gilid na mga kahoy-kahoy, pero ayun, nadulas pa rin ako. So, dyan banda ako nadulas, kung makikita niyo. So, ayun na nga, lumagapak na siya. O, di ba ang lakas ng pagbagsak ko dyan? Kaya grabe talaga yung balakang ko. Ang sakit. So, si Habi, medyo kinabahan siya kasi baka hindi daw ako makatayo. Pero, alam mo naman, stronger tayo kasi taga-bukid, kahit paano survive pa rin. So, kahit medyo masakit yung balakang ko dyan, go, go, go pa rin. Kasi kailangan nating makauwi ng ligtas, char. So, ayun, sakit yung balakang ni Muday. Kapi-kapa lang sana diha, hinahinay lang, panggunit anang mga kahoy-kahoy sa daplin. So, ganun yung ano ko dyan, experience. Pati dito sa may bandang semento. Dito talaga as in madulas, tsaka ang init ng ano, semento. Kaya hirap pag nagpaa ka. Pero nagpaa talaga ako dyan kasi sobrang dulas. Hindi ko matiming yung pagbaba ko. So, ayan. Pa ano tayo dyan, patiuros muna tayo. Yan, tinanggal ko yung aking slipper. Patiuros, hinay-hinay, para lang jud makaraos. So, as in, grabe na ang sunburn ko dyan. Ayan, namumula na yung likod ko. So, ganun ang tactics dyan. Kasi pag sumandal ako dyan sa may gilid, sa semento, sobrang init din. So, napapaso ako, kaya ginanyanan ko na lang yung idea ko. So, grabe ka, struggle is real talaga ni akong kahimtang aning panahon na, no? So, grabe gyud ka challenges as in yung atoang paglaglaag. I must say that this kind of adventure is really a big challenge for me, guys, because when I was going into the island, I really conquer my fears the way I saw the tidal wave. So you know that I'm so scary when it comes to mga balod-balod. And then going up to the spillway while I'm climbing. So it's really a big challenge for me also since it's been long time ago na di ako nakaakyat ng bundok. So parang hindi prepare yung aking mga tuhod, char. So that's very a big challenge for me, guys. Parang life lang siya na kailangan talagang i-challenge yung sarili mo, i-survive mo yung pag-akyat at mas lalong i-survive mo yung pagbaba kahit gaano man nun siya kahirap. So parang ganun yung naramdaman ko during this kind of adventure. So it's really hard for me, guys, na dumaan sa mga ganitong pagsubok. Pero I must say na very grateful and thankful ko kasi na-survive ko lahat ng challenge ko during this adventure. So yung Dora the Adventurer nyo, guys, has finally completed the map adventure.
And since si Habi nga yung ating cameraman of the day, so hindi siya nakaligo. So pagbaba namin galing doon sa taas, naligo na siya. Ayan, para naman matikman din niya yung lamig at ganda ng tubig. So ayun na guys, and we're going home. And that's all for today's video. Thank you so much for watching, guys. See you on my next video. And of course, don't forget to like and subscribe to Carlkris TV. Bye-bye!